Muna. Re-record ko muna, mamaya di na ma-record eh. What's up, mga katropa? Tingnan nyo na naman. Mga pang basketball na naman kami. Ayan. Ito, Outfit check.
Outfit check.
Ayan.
H&M, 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 H&M.
<laughs> Yung loob. Yung loob.
H&M.
<laughs> So yun, ligang labas. Ito, kami Alshaya, syempre. Pero ngayon mga tropa ito ha, sasabihin ko sa inyo yung mga ginawa namin paghahanda nung kung bakit kami nag-champion sa ML. Ayan no, ayan no.
Wow, champion.
Ayan na naman oh. Oh. So kasi unang-una, chinek ko yung mga previous laban namin, yung mga kalaban namin nung quarterfinals, semis, tsaka nung finals.
First.
Chinek ko yung hero nila. So ngayon yung nagbanning, yun, inubos namin yung hero nila. So pangalawang ginawa namin,
Siyempre, tiwala sa mga kampi. Tapos yung laning phase dapat secure. Tapos yung pangatlo, communication sa loob ng during the game.
yun talaga. Oo.
So yung ingay namin doon.
Oo, yun talaga.
Kung siguro kung ipapalabas ito, ayan, makikita niyo yung clip kung gaano kami kaingay. Eh, kasi yung mas importante yung communication during the game para alam namin kung saan, saka tiwala rin sa mga kakampi.
Talaga.
Yun.
Tsaka talaga hindi kami ganun kalupit mga tropa.
Oo, naswerte lang, swerte lang talaga.
Ang swerte at tsaka yung talagang mga decision making namin nung during nung laro na yun nga, pag sinabi namin back dito, wag muna, out, in, atake, kill yan, mga ganun.
Oo.
Talagang pumasok lang talaga sa swerte.
Swerte lang.
Kasi hero ni Bastard.
Ban, ban, automatic ban lahat ng hero.
<laughs> Sabi mo na, sino na ba?
Oo. Ban me, Layla. <laughs> Forever.
<laughs> Forever.
Forever ban po. Check.
So doon ma lang sinabi ko na, di ba sabi ko, ay wala na to, patay tayo dyan.
Ah.
Kasi di namin alam eh, kasi si Bastard, syempre master hero niya yun eh. Tapos inoto ba ng kalaban, parang nagulo na yung line up. Pero dahil sa swerte pa rin niya, ayun.
Swerte na swertehan lang, gano'n.
<laughs> Swerte yan lang.
Yung swerte lang talaga na nakapanalo kami sa kanila. Pero magaling, magaling.
Ayan. Magaling. 3-2, 3-2 pala. 2, nag 2, basta 2-2.
Ano, sa Team Secret, the best kayo, the best.
Team Secret. Tsaka TRH.
TRH tsaka yung ano, isa pa, Team Sabaw.
Congrats. Team Sabaw. Oh, yung quarterfinals.
Yun magagaling talaga.
Oh, tsaka sa lahat ng team ha.
Hindi kami, hindi sa totoo lang, hindi kami kasali doon sa magagaling. Naswertehan lang talaga.
Oh, kasi yung number 1 tropa, wala silang talo. Okay? Tapos sila Team Secret, parang tatlo, dalawa lang ata talo nila.
Dalawa lang ata, dalawa, tatlo.
Pati yung Team Sabaw ata, parang dalawa lang din ata yung talo nila. So, oh, grabe, grabe, grabe.
Pero ano, the best mga player. So abangan niyo yung season 2. Baka soon.
Yan, season 2, season 2.
Ayan. Babawi yung mga talaga yung mga yan.
Oh, yeah.
Tingnan natin.
Oo.
Ay!
Kasi to, panoorin nyo muna yung videos during semifinals tsaka finals.
Ah, sige.
Objective, objective, Mia, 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 tower, tower na. Pumasok na yung Lord, yung tower lang.
Ayun na, okay na, okay na.
Heal, heal, heal!
Lock Nice, nice, nice.
Nice! Thank you!
Nice, nice.
Ang layo mo naman.
Nice.
Aywa.
Tapos na.
Tatlo.
Tapos na.
Tapos na, tower, Tower.
Tapos na. Tapos na. Tapos na. Tapos na.
Nice, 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 nice.
Yes! Puta, eh. Sabi ko sa'yo, mag-LM ako eh.
Nice one, nice one.
Sabi ko sa'yo, nice one. Sabi, sabi, sabi. MVP!
MVP!
Yeah! Yeah! Boom! Sumabog si
Meron tayong Vexana tsaka may Silvana tayo.
Nice, nice, nice.
Tapos may
Okay. Oh. One, two, three, Pogi. One, two, three, Pogi!
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Guidance sa amin. Tsaka binigyan niyo po kami ng lakas ng loob para sa lahat ng challenges na nangyari ngayon sa amin. Lahat po to dahil po sa inyo. Maraming po salamat, Lord. And this is, we pray to our Lord Jesus Christ. Amen.
Thank you sa
One, two, three, Pogi. One, two, three,
Pogi! Vlog. <laughs> Wala tayong vlog, di pala tayo nakapag-intro. <laughs> Ayan, naka-vlog na. Yon, what's up mga katropa? So, nandito kami ngayon sa Sea Line. Yan, oh. Yeah. Pasyal natin si Jorel. At saka si Una. Pinipilit na gising. <laughs> Antok na antok. Ha? Tignan mo. Ha? Ha? Ayan na. Ano, Jorel, gusto mo dyan?
Sa donkey o sa camel?
Yun.
Saan?
<laughs> Grabe si ma'am. Ano, daddy? Saan tayo? Wow! What's that? What's that, Una? Nge, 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 nge. Saan mga tropa, kung kami nga lang, hindi kasama si kanyang mami dahil may pasok, iwan, iwan ng mami. Tapos mamaya, after neto, saan ba tayo, daddy? Silip tayo sa dagat?
Oo.
Oh, silip kami sa dagat, tapos mamaya-maya magmemeryenda kami doon sa tea time. So, ayan. Ano, Jorel, pili ka na. Si Jorel. Tsaka mo, daddy. Yan. Relax lang, relax lang. Pataas mo. Yan. Yan, oh. Ganda, oh.
Yalla, go with him.
Yeah, I will go with him.
هذا بين معاك.
Go na ha. Ingat ka dyan.
Relax ka lang, ha. Baka ma-stress ka dyan.
Let's go, let's go!
അതൊന്നും പറയണ്ട, റിസു കാര്യം പറഞ്ഞോട്ട് കാര്യല്ലേ.
Ini kudira ഉണ്ട്, kudira. Ayan, sinasamahan ko. Hinawa, long? <laughs> Si Jorel. Kaway, tingin ka naman. Okay ka lang ha? Relax ka lang ha? Mahaba yung lalakaran. Relax lang, wala, malalay lang naman yan. So ayun mga tropa, kasama ko si Jorel. Yan, sinamahan ko, lakad na din ako. Syempre, sayang sa vlog yan oh. <laughs> Hindi kasi, para ano, para may vlog talaga ako. Nandun lang sila mama eh. Kasama si Uno at si Daddy. So ayan, lakad tayo. Medyo long ride yung kinuha namin. Imbes na ano, short lang sana, pero sayang eh. Nandito na lang din. Nung nag-ano ako dito, short ride lang din ako dito. Kasi parang hindi naman ako na-excite din sa camel. <laughs> Sa mga ano lang talaga to, yung mga bago dito sa Middle East, ganun. So ayan. Ayan. Ito yung ano dito. Grabe oh.
Ganda pala dito sa disyerto eh.
Oo, ito ang disyerto mga tropa. Dito yung minsan yung inaano yung mga movie. Dito yun. Pero di lang naman sa Qatar, sa ibang part din, sa ibang Middle East din, sa Middle East. Ayun. Ayan. So, yun, nandito na kami sa taas. Medyo <laughs> nakakahinga. Nakakapagod din pala. Tapos biruin mo, yung yan, yung nag-ano, yan sila mudir. Sabihin natin hindi oras-oras, pero kahit hindi eh. Nakakapagod yung trabaho din nila. Pero kondisyon na sila. Tayo hindi eh. Kondisyon tayo magpadede eh. <laughs> Tapos ito, bali mga tropa, pangalawang punta ko pa lang din dito. Sa buong buhay ko dito sa Qatar. Dalawang beses pa lang. Kasi wala naman ding time eh. Tapos yun, may mga sasakyan pa. Yan, ang ganda. Ang ganda pala dito sa taas. You know. Oh. Tapos yun yung dagat, ang may silip kami.
Ah, yan is dito. <laughs> Ah, nag-enjoy. Hindi ka pa rin talaga natutulog.
Ah, enjoy na enjoy. Oo, kawag siya ng kawag.
Gutom na eh.
Ano ba di man lang umiyak kahit gutom?
Oh, nag-enjoy eh. Ha? Nag-enjoy parang mami niya. Hindi na inaalala ang pagkain. Basta masaya. Ha? Eh? <laughs> Kawag daw ng kawag eh. Enjoy. Ah, dahil silip pa tayo sa dagat?
Oo.
Ah. Pag kita mo pala dun sa taas, ano? Kita mo din dun lahat. Lawak pala. Ah, maganda.
Ubos na na, ubos.
Ubusin na yan. Eh baka walang masisipsip ma.
O dali, magpicture na muna kayo habang ano, naka-recharge naman.
So yun mga tropa, no, <laughs> nag-merienda kami dito sa tea time. Bali, hinanap pa namin to dahil ano na eh, parang hindi na siya katulad kasi dati-dati ano, ito, dati sobrang maliwanag dito, tapos buhay na buhay. Ngayon, ewan ko, parang ano na nangyari dito, siguro lugi, hindi ko alam. Dahil ano, merong yung mga beach kasi doon, may mga bagong resort doon kasi dati libre lang daw yun eh. Tapos ngayon may mga bago ng ano, bagong mga, ewan ko, restaurant ba? Kaya parang sabi nila parang nalugi ata dito. Ewan ko, kung yun yung kwento kasi, oo nga, sabi ko nga dahil nung noon, nung pagpunta namin dito, maano pa, buhay na buhay yung dito, maliwanag, gano'n, maraming restaurant. Ngayon maraming sarado na eh. Ayun. So yun lang, hindi na rin kami nakadaan kanina sa dagat kasi traffic, sobrang daming tao. So nagplano na lang kami baka mga next week or ewan ko kung kailan maano yung oras namin tsaka yung schedule ba sa day off. So yun lang, after nga nito uwi na rin kami. Hello! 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 <laughs>